Malungkot si Kuya Mario kasi walang naglalaro sa computer shop. Ay kawawa naman. Kahit anong ikot ko kasi ako pa rin yung mag-isa. Ay kawawa naman. Wala pa rin mangyayari kahit magmukmok ka pa. Sinubukan ko na ngang sumayaw ng sobrang matindi sa labas at wala pa rin naglalaro sa computer shop ni Kuya Mario. Ay kawawa naman. Uy Kuya Mario, tama na yan. Baka sumikat ka. Huwag ka nang magmukmok. Dapat mag-isip ng paraan. Hindi talaga makakatulong sa negosyo kapag mahina ang loob mo. Dapat matapang ka at hindi nawawala ng pag-asa. Huwag kang matakot na sumubok ng sumubok. Aralin mo kung paano ka magsisimula. Kasi sa pagsisimula ng isang bagay ay malalaman mo ang iyong kakayanan. Nasubukan ko na rin magtrabaho sa mga kumpanya. At habang nag-iipon, nag-aaral ako kung paano magnegosyo at kung paano kumita ng pera. Pero hindi ko talaga napag-aralan kung paano gumaling sumayaw. Kahit hindi man ako kagaling ng ibang tao na mabilis umasenso, sinisikap ko pa rin na kahit pa konti-konti, ang mahalaga ako'y natututo. Grind lang ng grind kumbaga. Sabi nga ng iba na gumawa ka ng maraming basket at para marami kang source of income. Kumbaga, mag-aral ka pa ng ibang mga paraan kung paano kumita para mas marami ka pang maipon. Yung mga luho, isang tabi mo muna. Yung mga hindi naman kailangan bilhin ay tiisin mo munang huwag kunin. Lahat ng paghihirap at pagtitiis mo ay magkakaroon din ng magandang bunga pagdating ng araw. Pero hindi talaga ako magaling sumayaw. Pero sayawan ang hamon ng buhay. Tara, sumayaw tayo. Sabay-sabay tayong magsikap at umasenso sa buhay. Ilagay ang mga pangarap sa Diyos na nasa itaas. Siyempre, sasamahan mo rin ang gawa, di ba? Huwag puro sana all sa mga taong nakikita o napapanood natin na umaasenso. Kaya mo din yan, basta magtiwala ka sa sarili mo at sa kakayanan mo. Hindi naman hadlang ang kahirapan para umasenso eh. Kailangan mo lang ng mabuting puso at madiskarteng pag-iisip. Tara na at sabay-sabay tayong magnegosyo at para makamit na rin natin ang pinapangarap nating pag-asenso.